Yun mga par, so uh, day twelve ano po, hindi tayo nakapag-vlog uh, kahapon. Ang uh, i-update natin ngayon itong uh, project ano po, uh, sawmill project po ulit. Ayan oh. So may mga kume-question pa rin dito mga idol, hindi kami uh, naglintel beam na dito sa may bintana. So yung naunang vlog natin mga idol, pinakita naman natin, may bakal kami dito sa may header, baba ng header. And then yung kasunod, may bakal ulit na twelve millimeter ano po. So dalawang patong lang naman yung hollow block, kaya hindi na kami naglagay pa ng uh, lintel beam dyan ano. So lahat po. Then yung ipit mga idol. So ano nga ba yung uh, mauuna? Yung uh, poste o mauna yung hollow block? Yan. So pwede, buo pa rin naman po ito yung uh, structural ng aming uh, column ano po, sapagkat yung uh, aming hollow block ay nandito lang naman po. So yung solid pa rin na uh, yung uh, yung uh, buhos ng aming poste, sapagkat nandito lang naman sa part dito yung aming uh, hollow block ano po. So matibay pa rin kung uh, ganyan yung uh, diskarte ano mga idol. Hindi naman po pumasok yung aming hollow block sa loob ng uh, uh, column ano. So nandito lang siya sa labas sa tabi niya. Then update pa mga idol ay ito. Yung sa flooring ay tapos na ano. Nabuhusan na to. Lahat po sa loob. Then sa terrace, nabuhusan na rin po ito kahapon. And then sa scaffolding ng uh, slab ng uh, terrace ano po. Yan. So ready na ito para bukas mga idol. Lalagay na namin yung slab. Then may ano kami dito, canopy, uh, sixty paikot ng uh, terrace. Then firewall dito, then firewall din po sa gilid. Yan o. So yung electrical nandyan na rin mga idol, na set up na po namin yung ano, yung uh, sa mga outlet niya. Yun mga para, so yan yung uh, update ngayong uh, day twelve ano po. So malapit na. Halos uh, roof beam na lang, saka yung uh, asintada ng mga firewall, and then uh, yung sa asintada ng slab. So hanggang yan po, lagi tayong mag-ingat at uh, God bless po sa ating lahat.